Gamit yung anim na tao yung paggawa natin ng, ng plat at yung pagkukurti nito ng mga puste at yung yantok ay isang araw. Then pagkatapos ng sunod na araw na naman, nag, uh, nagkabit na tayo dito ng plastic mulch. Ayan, at nagpampako na ng mga, yan, mga yantok na yan. Kumabit na ng plastic mulch. Yun lang. So dalawang araw lang ito at anim-anim na tao. So mabilis lang kapag uh, kumuha kayo ng maraming tao, then kayo lang mag-supervise kung paano yung gagawin. Hello mga ka-farmer, magandang hapon po sa ating lahat. And welcome back dito sa D D T Nature Farm. Medyo na busy tayo sa mga nakaraang buwan kaya hindi ako nakapag-upload. Pero eto, isi-share ko muna sa inyo yung bago nating ginagawa na area na pagtatamnan ng panibagong ampalaya. Yan. So ito ay nasa sampung plot, pero kinabera natin ng plastic mulch ay walong plot lang. Yan. Sa gilid hindi na natin kinaberan. Then kung yung naalala ninyo, doon sa unahan na yon, doon yung ating unang ginawa na tinaniman ng ampalaya. At meron tayong mga pagbabago na gagawin. Although dito gagamitin pa rin natin yung setup na ampalaya sa itaas at sili sa ibabaw. Pero mayroon tayong mga pagbabago. Ang unang pagbabago natin ay sa pagtatanim natin ng ampalaya. Kung nakaraan ang tinanim natin na ampalaya ay sa bawat plot ay meron tayong linya ng ampalaya. Dito naman sa ay alternate, ibig sabihin sa isang plot may ampalaya, sa pangalawa wala. Sa susunod meron, wala naman, alternate hanggang dito sa kabilang dulo. Then dito sa plot na to ay tataniman natin ng ampalaya, dito wala. So dito sa walang tanim na ampalaya, yan ay uh, dalawang row o dalawang linya na puro sili, at dito naman ay ampalaya naman. Ang pinaka-purpose po natin yan ay para pagdating sa itaas ay medyo hindi kaagad magka-crowded yung paggapang ng ating ampalaya. And pangalawa naman ay yung paggawa natin ng trellis. Although dito sa trellis natin ay gumamit pa rin tayo ng uh, two meters by three meters na layo ng bawat poste. two meters sa, sa dito, then two meters naman sa linya na ganyan. At uh, three meters pala sa linya pa ganon. Then ang binago natin dito ay yung taas ng ating trellis. Yung nakaraan kasi yung trellis natin ay medyo medyo mababa. So nahihirapan tayo mag, magpitas, no? Nahihirapan tayo mag nagpitas, medyo nababa natin ng konti. Dito naman ay sinagad natin, tinaas natin yung kanyang dito sa taas. Yan. So maliban doon ay wala na tayong ginawa pa na ibang mga pagbabago. Then dito naman kung paano ko ginawa ito nang mas mabilisan, no? Mas mabilis yung paggagawa nito kumpara sa doon sa una nating ginawa. Ang nagpabilis dito ay unang-una, nilinya-linya yung pag-araro din yung tao pagdating dito. Halimbawa ito inararo na to, tinabon dito ng kabila ng kalabaw, tsaka dito sa kabila din. Yung tao na liling, ito na lang yung plot na yan, yung area na to yung papalahin niya, itatapon sa kabilaan. Yan. So medyo mabilis yun. Then nag-hire din tayo ng mga nasa anim na tao para mas mabilis. Kaya ang bilis lang pagkorte ng mga poste na kahoy, kahoy yung ginamit natin dito. At siyempre yantok. Yung yantok kasi dito medyo marami, at kung bibili pa tayo ng ibang materialis, medyo mas mapapamahal tayo. So yantok na lang ginamit natin bilang local materials. Then pagkabit natin ng plastic mulch, actually yung ito yung ganyang kalapad ay hindi pa nakaubos ng isang roll ng plastic mulch. Ayun, oh. So yung plastic mulch kasi nasa four hundred meters. At yung lapad ng plastic mulch ay nasa one point two meters. Kaya ito one meter yung ating bed, at yung point two meters yun sa kanyang taas, gagamitin sa kanyang taas. Yung lapad naman ng ating daanan ay one meter. Ayan. So pares din ng nakaraan. Ngayon, ang susunod na gagawin na natin ay ito na, pagtatanim na ng ating mga ampalaya. So kaya nandyan siya ngayon, nasa pangalawang araw niya na kasi uh, ginagawa na natin yung hardening, kung saan bago tayo magtatanim ng ating ampalaya ay nilalabas natin doon sa area na pinagpunlaan natin, at dito natin binababad sa sikat ng araw upang matitraining na kagad siya sa environment na kanyang pagtatamnan. Yan. So ganun pa rin yung ating sa pagdidilig natin, nandun pa rin sa itaas yung magmumula yung tubig, hose, yung tubig at dadaloy papunta dito. So may tagulan pa ngayon kaya hindi pa natin problema yung pagdidilig. Sa masusunod, abangan na ninyo ka-farmer, ang susunod na natin gagawin ay paglalagay na dito ng mga uh, twine. Yung, yung green twine, lalagay natin dito. So papunta doon. So yan yung gagapangan ng ating ampalaya. Medyo mabilis lang gawin yun. Kahit isang tao po pwede na yun.
At yung spacing ng ating ampalaya ay ganun pa rin. Gagamitin pa rin natin yung one meter. Pero dito sa alternate na yung pagtatanim natin, no? So yan lang yung pagbabago na mangyayari. Actually dito pala ako sa bundok ngayon. Yan, ito yung, yung palay na may kasamang mais. Yan. So yan, nag-umusok-usok na yun. Doon yung uh, kamalig. Yan. Ito naman pala yung ano natin, yung okra. So ngayong hapon ay, ah, kanina pala nag-harvest din ako ng okra. Yan. May okra, may kasamang talong, tsaka may sili haba. Yan. So ito yun na yung mga okra natin. Medyo mataba yung yung ano dito, yung lupa dito, kaya yung okra nagsasanga-sanga. Yan o. Yan. Isang puno ng okra lang, pero yung sanga ng okra nasa tatlo. Mataba yung lupa dito. At yun ang ampalaya natin. Dito pala sa ano natin, sa okra natin. <clears throat> Nag-ano rin tayo dito. Nagtanim din tayo ng sa pagitan niya. Nagtanim din tayo ng mani. Yan, so mani sa gitna. Tapos tinabunan na namin yan yung puno niya para mag-ugat. So, so maraming salamat ka-farmers sa inyong panonood ng ating mga videos. And I hope na uh, naka-encourage tayo sa ibang farmer na magsimula rin ng kanilang uh, simpleng gardening katulad ng ganito. Hanggang dyan lang mga ka-farmer. Maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Paalam!